Pinaghahanap na ng mga pulis ang isang lalaking aksidenteng nakabaril sa nakababata niyang kapatid sa Talisay, Cebu. Sa Laguna naman, inalis na sa kani-kanilang unit ang mga pulis na nasangkot sa habulan at barilan sa isang parking lot. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Agad na hinabol ang isang lalaki at babaeng pulis ang humaharurot na SUV sa isang parking lot ng mall sa Barangay Canlubang, Calamba City, Laguna noong Huwebes. Kahit pinaputukan na ang gulong ng SUV ay dumiretso pa rin ito at muntik pang masagasaan ng babaeng pulis. Ang mga humabol na pulis ang 41 anyos na lalaking may ranggong police major at 39 anyos na babaeng may ranggong police master sergeant na kapwa mga taga Laguna. Habang ang sakay ng hinahabol nilang SUV, kani-kanila mga asawa pala at kapwa rin nilang mga pulis. 40 anyos ang lalaking may ranggong senior master sergeant, habang 41 years old naman ang babaeng may ranggong police executive master sergeant. Base sa investigasyon, nahuli raw sa aktong nagtatalik ang dalawang magkalaguyong pulis sa parking lot ng mall. Kaya dito na nagkaroon ng habulan. Hinabol nina Major at Master Sergeant ang kani-kanilang asawa. Nang abutan, nagtangka pang tumakas ang nangaliwang lalaki pero binaril siya sa hita at balikat ng kanyang asawa. Isinugod siya sa ospital habang tumakas naman ang kanyang kalaguyo sakay ng SUV papuntang Batangas. Sinampahan na ng adultery at concubinage ang magkalaguyong pulis. Mahaharap din sila sa kasong administratibo na maaaring mauwi sa kanilang pagkakatanggal sa serbisyo. Tumangging magbigay ng pahayag ang hepe ng Calamba Police habang patuloy ang investigasyon. Bakas pa ang dugo sa learning modules na ito kung saan namatay ang 14 anyos at grade 7 student na si Jacqueline Riponte sa Barangay Cansong, Talisay City, Cebu. Sa naunang pahayag, sinabi ng mga kaanak ni Jacqueline na may pumasok na di pa kilalang salarin at binaril ang biktima habang nag-aaral. Pero sa investigasyon, lumalabas na aksidenteng nabaril si Jacqueline ng kanyang kuyang si Edwin Riponte Jr. Nahulog at pumutok ang dalang revolver ni Edwin at tumama ang bala sa ulo ni Jacqueline. Nagsabwatan umano ang kinakasama ng isa pang kuya ng biktima na si Jonelyn Ganama. Siya raw ang nagsabing palabasing pinatay ang biktima ng isang armadong lalaki. Habang ang tatay ni Jonelyn na si Johnny ang nagtago ng baril. Nakakulong na ngayon ang mag-amang sangkot sa cover-up. Patuloy pang pinaghahanap ang nakabaril na kuya ni Jacqueline. Matapos ang ilang buwang paghahanap, arestado ang gunman sa pagpaslang sa radio broadcaster na si Juan Jumalon o mas kilalang si DJ Johnny Walker sa Misamis Occidental. Kinilala ang suspect na si Jolito Mangumpit o alias Ricky. Sa Dipolog City, Zamboanga del Norte, inaresto ang suspect. Napag-alamang may 8 standing warrants of arrest din si Mangumpit sa kasong murder, frustrated murder, direct assault at illegal drugs.
Nauna na ring naaresto ang dalawa pang magpinsang suspect na si Boboy Bungkawel at Rinanti Bungkawel na nagsilbing mga lookout habang isinasagawa ang krimen. Nobyembre noong nakaraang taon nang barilin si Jumalon habang naka-livestream ang kanyang programa sa radyo. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.